Ang kabanata nga bang ito ang magiging katapusan ni Maki Zenin? Dito sa chapter 253 ng Jujutsu Kaisen, masasaksihan natin ang isang malungkot na pangyayaring gumulat sa lahat. Ito ang direktang pagtama ng Black Flash ni Sukuna sa tiyan ni Maki. Paano nga ba umabot ang kwento sa malungkot na pangyayaring ito? Makakabangon pa nga ba si Maki? At sino na ang haharap ngayon kay Sukuna? Malalaman nyo yan dito sa ating video. Nagumpisa ang kabanata sa isang munting flashback kung saan makikita ang mga nakilala nating professional Jujutsu sorcerers. Sinagot nila ang katanungan kung sino ang pinakamalakas na grade 1 sorcerer. Sinabi ni Meimei agad na si Kusakabe ang pinakamalakas para sa kanya. Nilahad naman ni Kento Nanami na depende sa sitwasyon, pero maaaring si Kusakabe. Pareho din ang kasagutan ni Satoru Gojo. Si Kusakabe ang pinakamalakas para sa kanya, ngunit iba ng usapan kapag isinama nila ang tatlong malalaking angkan ng Jujutsu Society. Sinagot din ni Kusakabe ang katanungan sa pagkasabing kahit sino pwedeng maging pinakamalakas, maliban sa kanya at kay Usami. Ang Jujutsu Kaisen ay madalas magbanggit ng mga pangalan ng karakter na hindi pa natin kilala. Halimbawa dyan si Kinji Hakari at Tengen na binanggit sa Season 1 pero hanggang ngayon ay hindi pa lumalabas o pinapasilip man lang sa anime. Dapat nating abangan kung sino ang Usami na binanggit ni Kusakabe dahil maaaring isa siyang mahalagang karakter na papasok pa lamang sa istorya. Bumalik ang kabanata sa kasalukuyan at nagpatuloy ito sa laban nila Maki at Sukuna. Yumuko ang babaeng sorcerer sa isang dismantle na pinakawalan ni Sukuna. Nagtagumpay si Maki na makaiwas, kaya dumiretso ang paghiwa sa gusaling malapit sa lugar na kanilang pinaglalabanan. Dahil sa lakas ng pag-atake, nahati ang gusali sa gitna at dumaosdos sa pwesto na pinaglalabanan ng dalawang sorcerers. Ang paghati ng mga pader o pagpira-piraso sa mga gusali ay isang bagay na nagagawa ni Sukuna sa isang iglap. Kayang-kaya niyang gawin ito kahit sa isang buong syudad pa. Patuloy pa rin sa paglalaban sila Sukuna at Maki kahit malapit na sa kanila ang natumbang dambuhalang gusali. Nagdulot ito para kamuntikan ng matamaan ng dalawa ng mga nagbabagsakang sasakyan mula sa loob ng gusali. Nagawa ni Maki na makaiwas mula sa mga kotse, subalit nawala sa kanyang paningin si Sukuna. Hindi napansin ni Maki na ang King of Curses ay tumakbo sa likod ng kotse at nagbitaw ng napakaraming cleave para hatiin ang sasakyan kasama si Maki. Lumingon ang babae sa kanyang likuran, subalit huli na ang lahat sapagkat ang puwersa ng cleave at ang mga nahating parte ng sasakyan ay sabay-sabay na tumama kay Maki. Naging dahilan upang tumalsik ang babae sa malayo papasok sa isa pang building na malapit sa kanilang pinaglalabanan. Ang pagiging mapamaraan ni Sukuna sa pakikipaglaban ang rason kaya nagtagumpay siya sa pagpapatalsik kay Maki. Nagpapakita ito na ang pagbansag sa kanya bilang King of Curses ay hindi lamang dahil sa meron siya mga napakalalakas na curse techniques. Bagkus, tinawag siyang King of Curses dahil sa galing niya sa paggamit ng kakayahan sa iba't ibang sitwasyon.
Sinabayan ni Sukuna ang pagbulusok ni Maki sa loob ng gusali. Pumasok din ang King of Curses at hinabol ang kalaban upang atakihin pa ito ng sangkatarbang cleave sa tiyan na bubutas sa katawan ni Maki kapag hindi napigilan. Magtatagumpay na sana si Sukuna, subalit may naramdaman siyang kung sino sa likuran. Lumingon ang King of Curses at nakita niya si Takuma Ino na ginagamit ang Auspicious Beast number 1 Kaichi. Para sa mga di pamilyar, kapag binabalutan ni Ino ng maskara ang kanyang ulo, nagiging isa siyang spiritual medium na may kakayahang tawagin ang apat na Auspicious Beast ng kanyang abilidad. Isa sa mga ito ay ang Auspicious Beast number 1 Kaichi. Isa itong espiritu na mukhang sungay at kumikilos na parang isang drill. Nagagawa ni Ino na kontrolin ang Kaichi upang paliparin sa ere, ipatama sa kalaban at butasin ang kanilang katawan. Subalit, katulad ng huling laban kung saan niya ginamit ito, nagawa ng katunggali ni Ino na mapigilan ng Kaichi. Imbes na kay Maki ipatama ni Sukuna ang kanyang mga cleave, binitawan niya ito sa direksyon kung nasaan si Ino. Sinalo ito ng binatang sorcerer kaya nagkasugot-sugot ang kanyang katawan at nakansela ang paggamit niya ng kanyang kapangyarihan. Hindi pa natapos dito ang King of Curses dahil tumakbo siya patungo kay Ino at binigyan ito ng malakas na tadyak dahilan para sumuka ng dugo ang sorcerer at tumalsik palabas sa gusali. Maaaring may kamalasan si Ino pagdating sa mga matataas na lugar o sa mga matataas na palapag ng gusali, sapagkat ito rin ang parehong pangyayari na kamuntikan na niyang ikamatay noong nakalaban niya ang nabuhay na si Toji Fushiguro. Sa pagkahulog ng kanyang kalaban, napagtanto ni Sukuna na si Ino ay may bitbit kanina na curse tool na nagtataglay ng ratio technique ni Nanami. Kaya nagtataka siya kung nasaan na ito. Ipinakita ng kabanata na ang curse tool ay hawak ni Atsuya Kusakabe na nasa itaas na palapag kung nasaan si Sukuna. Inihampas ng sorcerer ang sandata sa sahig kaya nawasak ito at naipatama niya pa rin kay Sukuna ang curse tool. Sa kasamaang palad, hindi nagtagumpay si Kusakabe na hatiin ang kahit na anong bahagi ng katawan ni Sukuna dahil sa nahulaan na nito ang gagawin ng kanyang mga kalaban, kaya agad siyang nakadepensa. Ang ratio technique na meron ng sandata na gamit ni Kusakabe ay nagpapakita sa kanila ng weak spot ng kanilang mga kalaban. Kapag napatamaan nila ang parteng ito, nagagawa ng cursed weapon na mahati ang bahagi ng katawan ng kanyang mga kalaban. Subalit, dahil nga sa pagdepensa ni Sukuna, bigo si Kusakabe na magawa ito. Iniumpog ni Sukuna si Kusakabe sa pader. Makakatanggap pa sana siya ng mas malalang pinsala, subalit eksaktong dumating si Maki at binunggo ang King of Curses. Nagdulot para tumalsik si Sukuna. Tumalbog ang katawan nito sa pader at tumama muli sa isa pang haligi ng gusali. Hindi na kontento si Maki dito sapagkat binunggo niya ang haligi mula sa kabilang bahagi kaya nakalikha siya ng puwersang tumagos patungo kay Sukuna at nagpatalsik muli dito. Sinabi ni Maki na kahit magawa ng kanyang mga kasama na mailigtas si Yuta, kung magpapatuloy naman ang ganitong kalalang sitwasyon, may iba pang mga problema silang kakaharapin.
Kaya dapat ay tapusin na niya si Sukuna ngayon. Ang sinabing ito ni Maki ay nagpaparating sa atin na plano pa nilang pabalikin ang mga sugatang sorcerer o ang mga nag-agaw buhay nilang kasama sa oras na gumaling sila muli sa kanilang mga pinsala. Nagbibigay ito sa atin ng pag-asa na kung magagawa nila Shoko na pagalingin si Gojo, Higuruma at Yuta, sabay-sabay silang babalik sa laban para pagtulungan muli si Sukuna. Pinagputol-putol ni Maki ang apat na haligi ng gusali na nakapalibot sa kanya. Habang ginagawa niya ito ay unti-unting tumatayo si Sukuna at nakangiting pinapanood si Maki. Ayon sa kabanata, ang mga sorcerers na sila Gojo, Kashimo, Higuruma at Yuta ay nagawang magpakita ng kakaibang galing sa paggamit ng Jujutsu kaya lubhang naligayahan si Sukuna. Ganun pa man, ang pinaka nagustuhan ng King of Forces sa lahat ay si Maki Zenin, ang sorcerer na tinalikuran ng Jujutsu upang mabiyayaan ang kakayahan ng Heavenly Restrictions. Ang katotohanan ito ay sobrang nagpapasabik sa King of Curses. Pinagsisipa ni Maki ang mga naputol na poste at haligi patungo kay Sukuna. Sabay-sabay nagsitalsikan ng mga bloke ng bato. Subalit bago pa ito makarating sa King of Curses, biglang naglaho si Sukuna at sumulpot sa harapan ni Maki para hawakan ang pagmumukha nito at itulak palabas ng gusali. Ang napakabilis na pag-ataking ito ay puminsala sa pisngi ni Maki kaya tumagas ang dugo sa mukha ng babae. Animoy nasisiraan na si Sukuna ng bait sapagkat abot tenga ang kanyang ngiti dahil sa pagtawa habang kalaban si Maki. Sinasabi ni Sukuna na ang babaeng sorcerer ay hindi katulad ni Yuji. Naiiba si Maki sapagkat wala na talaga itong kahit kaunting cursed energy sa katawan. Si Maki ay ang tunay na halimbawa ng kawalan at ang kanyang pagkabuhay ang sumasalungat sa aspeto ng Jujutsu. Pinagsusuntok ni Sukuna si Maki kaya puro depensa na lamang ang ginagawa ng babae. Habang pinapakinggan ng kalaban na patuloy na nagsasalita, sinabi niya na ang laban nila ni Maki ang magpapasya kung ano nga ba ang dapat masasain, ang Jujutsu ba o ang katawan ng tao. Sa tingin ko, ang katanungan ni Sukuna ay nasagot na sa laban ni Gojo at Toji. Nanalo ang binatang sorcerer laban sa kriminal gamit ang Jujutsu kahit ang kanyang katunggali ay nagtataglay ng napakatibay na pangangatawan. Nagpatuloy ang pag-atake ni Sukuna at habang nagaganap ito ay napansin ni Maki na huminto ang King of Curses sa paggamit ng reverse curse technique. Sinabi pa nito na sa unang pagkakataon may isang tao na nakapagbigay sa kanya ng tungkulin. Ang tinutukoy na tungkulin ni Sukuna ay ang pagsagot niya sa katanungan kanina ukol sa kung ano nga ba ang mas dapat hasain, ang Jujutsu ba o ang pisikal na katawan. Hinawakan ng King of Curses ang espada ni Maki, binalutan niya ang kanang kamao ng cursed energy at isinuntok ito sa tiyan ni Maki. Sa isang pambihirang pangyayari at sa unang pagkakataon, nakagamit si Sukuna ng Black Flash at napatama niya ito sa tiyan ni Maki.
Walang kahit na sinong sorcerer ang kaya makagamit ng Black Flash ayon sa kanilang kagustuhan. Subalit sa oras na maranasan ng isang tao ang kakayahan ng Black Flash, mas maiintindihan nila ang tunay na diwa ng cursed energy. Sa madaling salita, ang paglabas ng Black Flash ni Sukuna para tapusin si Maki ay animoy nagpapaintindi sa babaeng sorcerer ng tunay na kahulugan ng Jujutsu o ang kapangyarihang tuluyan na niyang tinalikuran. Sinubukan ni Maki na dumepensa gamit ang kaliwang kamay, subalit sa sobrang lakas ng Black Flash, mistulang hindi niya kinaya at tuluyan siyang natalo ni Sukuna. Tumalsik si Maki sa malayo at pinanood ng King of Curses ang pagkatalo ng babae. Si Maki ay walang cursed energy sa katawan. Sa madaling salita, wala rin siyang reverse cursed energy na pwedeng gamitin para pagalingin ang sarili. Ganunpaman, ang kanyang heavenly restrictions ay binigyan siya ng napakatibay na pangangatawan at mas mabilis na pagpapagaling. Ito ang rason kaya nabuhay siya sa pinsalang dinulot ng kanyang ama na si Ogi, sa mga curse techniques ng Zenin family na tumama sa kanya at sa mga pag-atake ng cursed spirit form ni Naoya. Malaki ang posibilidad na nagtamo si Maki ng mas malalim na pinsala dahil kay Sukuna, pero sigurado akong magagawa niya pang makabangon at tiyak akong hindi pa ito ang huli niyang eksena sa kwento. Nakita ni Kusakabe ang masaklap na pagkabigo ni Maki. Hindi siya makapaniwala sapagkat siya na lamang ang natitirang nakatayo. Hindi niya mahanap si Yuji, hindi na dumating si Choso, at siguradong hindi nalalaban pa si Meimei. Sinabi ni Kusakabe na kung wala silang tsansang manalo, kanina pa sana siyang tumakas at tumakbo. Pero andito pa siya hanggang ngayon, kaya kailangan niyang ipagpatuloy ang laban ng mag-isa. Lumingon si Sukuna sa pwesto ni Kusakabe, kaya tinanong ng first grade sorcerer ang sarili kung kaya nga ba niyang ipagpatuloy ang laban kontra sa King of Curses. Bago matapos ang kabanata, nag-iwan ng editor ng pahayag na nagsasabing, "Teka, totoo ba ito?" Ang mensaheng ito ay maaaring tumutukoy sa pagharap ni Kusakabe sa malakas na kalaban kahit madalas natin siya nakikitang naduduwag o nagtatago. Pwede nga ang sinasabi ng editor ay dahil hindi siya makapaniwalang si Kusakabe pa talaga sa lahat ng sorcerers ang matitira para kalabanan ng mag-isa si Sukuna. Ngunit, ano nga ba ang magagawa ni Kusakabe sa isang halimaw na hindi natalo ng mga pinakamalalakas na sorcerers sa kanilang hanay? Ano nga ba ang plano ni Kusakabe kay Sukuna na hindi nauubusan ng itinatagong kakayahan? At ano nga ba ang laban ng isang grade 1 sorcerer sa walang katulad na lakas ng King of Curses? Ang kasagutan sa mga tanong na ito ay masasagot sa pagpapatuloy ng kwento. Shoutout muna kanila, Mateng Haralbillo, JLG, Jonathan Oberos, Pati na rin kanila Ralph Richie Igne, Joshua Data, Jordan Isiha. Ito po ang aking paliwanag ukol sa chapter 253 ng Jujutsu Kaisen. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung meron pa po kayong tanong at gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang magkomento sa ibaba. At kung gusto niyo rin naman ng iba pang kwento ng anime, ay isearch niyo lamang ang JETV sa inyong mga social media accounts sa gaya ng YouTube at Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po si JE, hanggang sa muli!